Hello mga kababayan, magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So pakinggan lang po natin tong pagre-resign ni Martin Romualdez doon po sa uh, Kongreso sa kanyang pagka-Speaker of the House, mga kababayan. So pakinggan po natin siya at pakinggan po natin kung totoo pa yung sasabihin niya rito, mga kababayan. Pakinggan po natin siya.
Mga minamahal kong kasamahan sa malaking kapulungan, mahal kong kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. I stand before you today with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me. That trust has been the source of my strength in every day of service. When I assumed this responsibility, I made a solemn commitment that the House of Representatives would be the people's house. Isang kongresong bukas, tapat, at tunay, tunay na naglilingkod. Yet leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y maibalik.
The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this House, and on the President I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this
Ayan mga kababayan, yan ang sinasabi ni. Pero paano na ang pera natin mga kababayan? Dahil ba sa nag-resign siya, yung pera natin kasama na rin po ba sa pagre-resign niya? Tandaan po natin mga kababayan na itong si Romualdez, sabot nito si Zaldy Co. At bakit hindi niya nilulutang si Zaldy Co dito mga kababayan? Ha? Bakit hindi niya inilalabas si Zaldy Co dito sa atin bayan? Kasi nga po, sila po itong magkaka, ano rito mga kababayan. Wala naman nung ibang magkakasapakat dito eh. Silang dalawa lang po talaga eh. Mayroon pa bang iba silang kasapakat dito? O mayroon kasama si B B M dito? Kasi si B B M nga po ang nagpumipirma ng budget. Di ba po? Si B B M po ang pumipirma ng budget. Di ba? Paano hindi siya makakasama dito mga kababayan? Sige nga po. Ikaw, sila Martin at si Zaldy Co ang nag-i-insert ng budget. At si B B M ang pumipirma ng budget. Alam naman natin noong twenty twenty-five, umugong na yung balita na may blanco. E bakit hinayaan pa rin ni B B M na pirmahan yung budget at hindi niya inimbestigahan yung sinasabing blanco bago niya pinirmahan yung budget, mga kababayan? Bakit hindi niya inimbestigahan at mas pinili niya pirmahan, makinig na ito sinasabi siguro ng itong dalawang ugok na ito na sila Martin Romualdez at saka si Zaldy Co, walang insertion yan. Walang blanco dyan. Siyempre, pagpirma ng presidente, katulad nga ng sinabi niya noon na wala namang blanco nung pinirmahan ko yan. Siyempre, nilagyan na nga eh. Di ba, Mister President? Nilagyan na ng insertion. Bakit hindi mo inimbestigahan at bago mong pinirmahan sana? Kaya ho, nagkalitsi-litsi po ang bayan natin. Kaya ho, ang nangyari, bilyon-bilyon na pera ang kinukurak ng mga ito para lang sa sarili nila mga bulsa.
And yet, pinaalis nyo si Zaldy Co at pinag-resign nyo. Paano, paano na ngayon nyo maibalik yung pera namin? Ang tinituro ninyo, kontraktor, hindi po. Sino po ang nag-propose ng budget? Di ba po sila? O, sino ang kumukuha ng komisyon ayon sa kontraktor? Sila. twenty to thirty percent to forty percent pa nga eh. Ang hinihinging komisyon ng mga lintik na ito, mga kababayan. Hindi ba sila nahiya sa mga sarili nila? Na tayo, lubog sa baha, sila lubog sa kwarta ng bayan. Di ba po? Naka, ang, yan ang hirap nila, hindi nila matanggap yan, hindi nila maano, nagmamalinis pa rin siya. Na akala mo ito, sa mukha nito, akala niya, nag, parang nagmamakaawa pa siya. Parang awang-awa pa. Hindi tayo maawa sa isang taong mandurugas, mga kababayan. Alam niyo yan. Di ba po? Bakit natin kaawaan yung mandurugas? Di ba? Yan ang nakagagawa-gawa sila ng kalokohan. Tapos hindi nila ngayon pa awa-awa effect sila. Tama ba yun, mga kababayan? Hindi naman siguro tama yun. Huwag na tayong pabola sa kanila, mga kababayan. Huwag na nating hayaan pa na gawin nila tayong mga tanga. Hindi tayo mga tanga. Tayo ay nagtatrabaho ng tapat at nakukontento sa kita ng ating pinagpapawisan, kung ano lang yung kaya ng ating katawan. Ay sila, kumikita sila ng limpak-limpak na salapi, ano ginawa nila? Kailangan po talagang mayroong magsampa nito ng kaso sa Ethics Committee para po malaman natin talaga yung buong katotohanan dito, mga kababayan. Hindi ho pwede na ganyan na lang yan. Tatapusin na natin sa ganyan dahil nag-resign na siya, tapos na rin. Hindi po dapat. Kailangan po nating ipakita dito sa kanila na talagang galit na tayo. Hindi yung nagka-nag-resign na, titigil na tayo. Hindi po. Kailangan ho nating labanan sila. Kasi tuloy-tuloy pa rin po yan. Maghahanap na naman ng panibagong ano yan, ma makukurakot. Kasi bakit? Ganun na ginawa nila dati. Yung flood ay yung pork barrel. Oh, di ba? Pork barrel. Oh. Ano nangyari sa pork barrel? May nakulong. Oh. Sino? Di ba? Oh. Kasama naman sila doon. Yun ang mga kababayan. Na sana, huwag tayong palinlang sa mga to. Dapat pabalik si Zaldy Co at imbestigahan silang dalawa at mag, pero mag-file ng kaso sa Ethics Committee para matanggal na ito sa pagka-congressman at para hindi na ito makatakbo talaga. Dapat talaga ito kasuhan ng plunder. Kasi hindi ho lalabas yan. Malalaman naman natin lahat yan eh. Pagka ano, Mayroon lang mag, may kakanta at kakanta dyan, mga kababayan. Maniwala ka sa akin. Lalong-lalo na ngayon, sa wala na ano. At alam naman natin kung anong sinabi ng mga Vizcaya, mga congressman ang involved dito. Di ba? O anong gagawin natin sa mga congressman na yan? Ayun ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Na sana gawin nila yung trabaho naman nila. Ng mga ibang congressman dyan, hindi umano, na pangatauhan ni Romualdez. Di ba po, mga kababayan? Kaya panahon na po para natin malaman yung buong katotohanan, mga kababayan. Hindi po pwede yan na pagkatapos na mag-resign, tahimik na tayong lahat. Hindi. Huwag ho nating hayaan na gaguhin tayo nitong taong ito. Marami sila. Marami silang sangkot dito. Ngayon, magtatakipan lang. Ah, bakit? Yung pinalit niya. Best friend, best of friend niya yan. Kababayan niya po yan. O kababayan, kaibigan matalik niya yan, mga kababayan. Pag ito na-absuelto, para na rin tayo mga tungaw. Kailangan natin talaga sampahan ng kaso sa Ethics Committee ito at sampahan ng plunder ito nang makatikim naman ng rehas kasi kawawa po yung mga taong na inanod ng bahay, namatayan ng kamag-anak doon sa baha na yun. Kailangan po talaga natin kasuhan ito, mga kababayan. At next move natin, next, B B M naman, palayasin na yan sa Malacanang. Kasi nagtanga-tangahan eh. Siya ang pumirma, tapos para sasabihin niya, wala siyang alam. Diba? Alam naman po natin na bago pa pinirma niya ang budget na yan, umugong na po ang balita na mayroong insertion. Mayroong blanco na pinirmahan niya. And yet, pinirmahan niya pa rin. Dapat, bago niya pinirmahan yun, inimbestigahan niya muna yung pinirmahan niya. Diba dapat, mga kababayan? Presidente ka eh, pwede mo naman i-hold muna yan. Teka, teka, mayroon palang blanco. Ano ba yung, ano bang in-insert nyo dyan? Ah, di ba? Yan ang gusto nating malaman, mga kababayan. Kasi nga po, mahirap po. Mahirap po. Mahirap na mahirap na po ang buhay natin. Tapos sila, tamo naman yung halaga ng bahay nila. At di umano, ah, bilyon-bilyon. May mga biniling mga jet plane pa. Diba? Kakapal ng mukha. Tapos tayo, papakahirap ng ganito. Ah, hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. So magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Don't forget po to like and share and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po sa inyong lahat. God save the Philippines.